24 oras pa rin binabantayan ng mga pulis ang compound ng pamilya Manalo sa Quezon City at may ulat on the spot si Rida Reyes. Rida?
Yes, Marie, sa buong magdamag ay natiling tahimik itong paligid ng compound ng pamilya Manalo sa Tandang Sora sa Quezon City. At ang tanging naabutan natin, Maris, kanina umaga ay ang dalawang babae na yan na dumating at pinapasok sa front gate ng compound. Sila ay nagpunta para maghatid ng ilang kahon ng bottled water. Pero nang kamustahin natin ang sitwasyon ng mga kasamahan nila sa loob, eh wala itong sinagot sa atin at sa halip ay tanging ngumiti lamang. Hindi rin gaya kahapon kung saan nagpunta rito ang mga tiga-NBI at mga tiga-CHR. Ngayong araw, Maris, ay wala tayong namamataan na nagtutungo rito mula sa mga otoridad. Sa kabila niya ay 24 oras pa rin na nagbabantay ang Quezon City Police District sa labas ng compound para magmonitor kahit pa nauna nang sinabi ni Ka Angel Manalo na hindi nila kailangan ng anumang proteksyon. Sa buong magdamag ay wala rin tayong namamataan na mga miyembro ng INC na nagvi-vigil dito. Maliban na lamang ngayong oras na ito, Maris, ay nagpunta rito ang isang delivery boy mula sa isang fast food chain para raw maghatid ng pagkain para sa 20 katao. Ano? Pero 30 minutes na siya naghihintay rito, pero hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin siya pinagbubuksan ng pinto dito sa compound. At muna ang pinaka-latest mula rito sa Quezon City. Maris.
Maraming salamat, Rida Reyes.